Mga ka-surprise, surprise. Ano po ngayon? Tanghali po ngayon ng Biyernes. Ayun po. And mga ka-surprise, surprise, mayroon lang po akong gustong i-share sa inyo. And ayun nga po, kasi nga po, naisip ko po i-share sa inyo tong mga collections ko na to kasi mababawasan na naman po siya ng isa. I-gift po natin yung isa dito sa close friend ko. Ayan. Alam niyo po ba ang abalone shells, guys? Ito po yun. Naka 4K po tayo ngayon para kitang-kita po natin yung itsura niya. Yun. Kaya kung ako, wag niyo na po ako, it's not about me dahil <laughs> hindi naman po ganun ka Korean skin ng ating skin. So, pag naka 4K po tayo, dito lang po tayo magfo-focus, wag po sa akin. Ayan. So, abalone shell po yan. And then, ayun. Actually, kanina pa ako nagva-vlog. Pero, hindi nakunan yung kanina kasi nga, ewan ko kung bakit, siguro may napindot akong something ganun. So, ayun. And then, ayun nga, sabi ko nga po is na i-gift po natin yung isa. So, i-cherish na po natin siya ngayon para pag ipinamigay po natin is meron po tayong memory niya, ganun. So, ang abalone shell po, ang mga shell po is actually bahay po siya. Bahay po siya ng mga sea creatures, ganon. So, sino po ba ang nagdisenyo nito? Sino po ba ang nagdisenyo nito? Siyempre po ang Diyos po mismo. Siya yung nag-design po niyan. Ayan, kaya ang ganda-ganda po, di ba? Maganda rin naman po ang design ng tao, pero siyempre doon na tayo din sa design ng Diyos mismo. Ayun.
Ano?
And then, bago po tayo <laughs> mag-review pa po ng mga shells is, meron lang po akong gusto i-share sa inyo tungkol sa bahay, tungkol sa tahanan, gano'n. So, nakita niyo naman po kung gaano kaganda yung ginagawang tahanan ng sa atin ng Diyos. Ayan, so, ano ba yung sinasabi ng Diyos tungkol sa tahanan? So, ang sinasabi niya po is, binigay niya po sa atin itong lupa, paraisong lupa, and hindi, kung may naniniwala po sa inyo sa mga pagkagunaw, gano'n, meron pong prinsipyo sa Biblia na nagsasabing hindi po talaga <laughs> magugunaw ang mundo. Kaya ayan po ang i-share ko sa inyo na ang binigay pong bahay sa atin o tahanan sa atin ng Diyos is hindi lang po siya ganito kaganda, kundi matibay pa dahil hindi po magugunaw. Ang sabi nga po sa atin sa Aklat ng Awit sa Biblia, sa Kabanata 104, Talata 5, ang sabi po ay ganito: Itinayo niya ang lupa sa matatag na pundasyon. Hindi ito magagalaw sa lugar nito magpakailanman. So, ang ating earth ay hindi po magagalaw sa kinalalagyan nito magpakailanman. So, hindi po ito sasabog, katulad nga ng iniisip ng iba, ganoon. Ganun po ang prinsipyong binigay sa atin ng Diyos tungkol sa ating tahanang lupa. So, ito po yung magiging tahanan natin magpakailanman sa panibagong sistema po na gagawing paraiso na muli ang lupa. Gagawing napakaganda na po. Ayan. So, nasabi ko naman po doon kung ano pong verse yun. Pag-aralan nyo na lang po kung interesado po kayo doon. So, eto po ngayon tayo sa abalone shell. Ayan. And, sabi ko nga po, sinashare ko po sa inyo to kasi po, ireregalo ko po itong isa sa mga collection ko sa close friends ko. Marami na po ako naregaluhan nito na sa tingin ko po is magugustuhan nila, ganun. And, yun nga, naiisip ko, di ba, ano na po ngayon, holiday season, ayan. This is the season of giving, ganun. Pero syempre, all year round, pwede naman po tayong magbigay ng gift, ganun. Pero nataon lang po talaga na tuwing mga holiday season lang po nandito yung friend ko na yon. Kaya ngayon ko na rin po siya bibigyan. Pero hindi po ako nag-celebrate ng mga Pasko, ganon. Wala po akong ganon. Hindi po ako nag-celebrate ng mga ganon. Nataon lang po talaga, ayan. Di ba meron nga po tayong <laughs> vlog na nagpalalamove tayo, nag-gift giving na naman po tayo, ganon. Ayun, nagkakataon lang po talaga. So, ito po yung ibibigay ko sa kanya. Ayan, kaya enjoy na po natin siya habang nasa atin pa, ganyan. And siguro matanong niyo, o kung collection yan, bakit mo ipapamigay? Diba? Ang ganda-ganda, ba't mo ipapamigay? Creation po siya ni God. So, marami naman pong ganito, 'di ba? So, bakit hindi, pwede naman po natin siyang i-share, 'di ba? And kung gusto po natin ng ganito ulit kaganda, bumili na lang po ulit tayo, ganun. <laughs> At saka na-enjoy ko naman po siya matagal na. So, iba naman po yung makaka-enjoy, ganun. So, ayun. Napakaganda po niya, ganun. At saka parang feeling ko sa bawat isang ganito po is unique. Wala po siyang katulad. Ito guys, pag nakuha nyo to sa dagat, hindi po ganito ka-shiny ang itsura niya. Di ba tayo mga humans daw is mahilig sa shiny things, sa shiny objects like diamonds, ganyan. Pero ito po, hindi po ito ganito ka-shiny pag nakuha nyo sa dagat.
Ang mangyayari po is, pag nakuha nyo po siya is marami po siyang barnacles, mga nakadikit-dikit na kung ano-ano. Wala po siyang shine. Pero pag shinine nyo po siya, it will take you around, I think minimum po is mga 3 hours na aalisin nyo po yung kung ano yung nasa kanya. Ayun. So, kikintab po siya. Ayan. Magiging ganyan po siya ka-shiny. And then, yun nga lang po, pag hindi po kayo marunong, <laughs> huwag nyo pong gawin ng hindi nyo po alam kasi po, baka po maging masyadong manipis. Kasi po, ang panglinis po niyan is yung umiikot po yun eh. So, parang diamond something na panglinis, ganon. So, pwede po siyang numipis ang numipis. And then, pag numipis po siya ng numipis, magiging fragile po siya, madali po siyang mabasag. Katulad po nito, parang feeling ko naging masyadong manipis na ito. Kaya, nung nahulog ko, nag-crack siya, nabasag. Ayan. Pero this is supposed to be talaga what do you call this? Makapal po talaga siya. Ayan. So, ayun po. Comment down below, guys, nga. Kasi, naisip kong ibigay ito doon sa friend ko. Kasi nga, nung nag-iisip ako ng regalo, kasi guys, she's from abroad. So, umuwi lang siya pag mga holiday season, ganon. And marami na ako sa kanyang, sabi nga nila is atraso. Kumbaga, <laughs> marami na ako sa kanyang atrasong gift. So, siguro mga ilang celebrations na yon. So, dalawa yung gift ko sa kanya. And ayun, nung sabi niya, ang word niya is atake. Yung atake daw niya sa mga, let's say, decor, ganun, or sa pananamit, ganun, is minimalist. Ganun yung feeling ko ganun yung atake niya. That's not my word, ha. Yung the word atake, it's not my word. It's from her. So ayun, sabi ko, ano kaya yung isang mairegalo ko sa kanya na pwedeng minimalist? So ayun nga, comment down below nga guys, doon sa mga nakakaalam ng minimalist dyan. So sa tingin nyo ba, ito, minimalist ba ito? Pwede ba sa mga minimalist style ito? Ayan. So yun guys, naisip ko, di ba pag namamahinga ka, paminsan tumitingin ka sa mga bagay na man-made para ma-relax ka, ganyan. Kasi di ba, minsan naman hindi, minsan talaga you just shut your eyes para ma-relax ka, ganyan. Pero minsan, you're focusing on something nice, di ba? So, di ba, instead of man-made, maganda rin naman yung mga gawa ng man-made. Meron naman mga man-made na nakaka-relax, let's say paintings or whatever. Pero parang feeling ko guys, ito yung pinakamagandang <laughs> nakaka-relax. Ako talaga nare-relax ako pag nakikita ko siya. Kasi po, this is, Diyos po mismo ang nag-design po nito. So, ayan. Tuwing tinitingnan ko siya is, nare-relax po talaga ako, ganyan.
Hindi mo naiisipin kung <laughs> ayun po, basta guys, nakaka-relax po, ayan. And kung saan po ito nabibili, ang tawag po dito is, I think just plain seashell ang tawag sa ganito. Yung ganito naman po is abalone shell. College days po, nung nag-collect ako ng mga ganito, sabi ko nga marami na po akong naipamigay na mga ganito dun sa mga parang feeling ko makaka-appreciate, ganon. Marirelax po sila. <laughs> And then, ayun, college days po ako nung talagang nakita ko siya na wow, nakaka-relax yung itsura niya. And sino bang nag-design nito? Hindi naman tao nag-design nito, Diyos mismo ang nag-design nito. So, pwede mong titigan ng titigan yung design niya, ganon. And marirelax ka talaga. Ocean, galing siya sa dagat, ganon. Yung naghulma nito is water, di ba guys? Sabi nga nila pag yung dagat is malakas yung alon, humuhulma siya na ganito. Di ba? Tapos pag hindi naman maalon, maghuhulma siya ng ganyan, fine na fine. So ayun. Ano pa ba? So ayun nga nung college days ko, nakita ko siya and ayun, naisipan kong mag-collect. <laughs> Ayun, ganun. Ganda po, di ba? Ayan. So ayun lang po, ano, hindi na natin papahabain yung video. Update ko na lang din po kayo about sa may itong linggo pong to, nakwento ko po sa inyo about dun sa uric acid ko na tumaas. And ayun nga po na <laughs> 5 days na po ngayon, ikalimang araw, sa tingin ko mababa na po yung uric acid ko. Pag binibisita po ako ng uric acid, kasama niya po lagi si gout, kaya sumasakit po yung paa natin, hindi po tayo makalakad. But this time, fifth day na since nag-start na sumakit yung paa ko, nawala na po siya ngayon. And ayun, sa pananalangin na maghilom ako, sa pagkain po ng maayos, ganon. So ayun lang po siguro, ano. So okay na po yung paa ko, in-update ko lang din po kayo. <laughs> And pasensya na kung medyo masyadong nagmamadali kasi kalalaba ko lang po and ayun nga, naka 4K po tayo. Kaya ako naman makita nyo ako ng ganito na <laughs> sabi nga, hindi ako nakapag-ayos kasi nga paligo na rin po ako, kalalaba ko lang. And ayun, naisip ko lang po na i-share sa inyo yung collections ko ng shell kasi nga po, yung isa is mababawasan na po siya. Ayun, meron na pong bagong magmamay-ari sa kanya and I hope ma-appreciate siya nung bagong magmamay-ari sa kanya. So, yun lang po. Hindi ko na po papahabain yung video.
Nasabi ko ba guys, yung abalone shell ang tawag sa ganito guys. Ito abalone. Ayan, itong dalawang to abalone. Ito just plain seashell. Ayan. I-research nyo rin guys sa YouTube kung anong itsura nito pag hindi pa siya napapolish. Makikita nyo guys, maraming YouTube videos doon. I-search nyo lang abalone shell or how to polish shell, ganon. To be honest guys, pag kayo nakakuha ng ganito sa dagat, hindi nyo siya maipapolish kung wala kayo ng equipment. Ang equipment niya guys is yung talagang machine equipment, hindi yung pwedeng ano lang, manual. Ayun. Alam nyo ba guys yung ano, diamond? 'Di ba pag yung diamond may diamond brillo pag ano, sabi nga nila diamond streak. Ito naman pearl streak. Yun. Agree ba kayo guys, ang mga tao mahilig talaga sa shiny things, ganyan. So siguro dalawa lang talaga yung favorite ko, no? Besides this, yung ano, perfume, ganun. Kaya guys, kung plano nyo naman magbigay naman ng gift sa akin, mas prefer ko na ang perfume. <laughs> Since matagal na akong okay na po sa akin itong mga shells ko na ito. Hindi naman po nauubos ito, pero ang perfume po nauubos. And ayun. <laughs> Hint hint lang po. <laughs> Ayan guys, mga ka-surprise surprise, puputilin ko na po yung video.